Hi! Hello, hello, hello! Again and again, it's me, your Ate Pas. Ayan, welcome to my YouTube channel. So, for today's video, ay andito na naman tayo sa may dagat. So, since low tide, maghahanap na naman tayo ng mga shells. So, tingnan natin kung may mga shells dito. At ito ay ginagawa namin ay nag-ano kami, nanguha kami ng mga maliliit na shrimp. Since itong mga shrimp na to, ito yung klaseng shrimp na hindi yung lumalaki, hanggang ano lang siya, maliliit lang siya kasi pag ano, pag hindi mo naman kinukuha ang mga to, nawawala din sila. Ano, parang may time na andyan sila, so may time na wala. Parang season, season, season lang siya. So, ayan, kinukuha namin yung mga shrimp. Pero nagsawa rin kami dyan. Ano, lumipat din kami ng pwesto. Pero dito talaga banda, marami yung mga ganito. Kasi yung mga shrimp, nabubuhay siya. So, yung parang may matabang na tubig at saka maalat naghalo. Parang marami dyan na nakatira na mga shrimp. So, ayan, dito, naglakad-lakad na lang ako kasi napagod ako doon banda. Dito, naghahanap ako ng mga shells. Baka may mga shells dito. But this time, kakunti lang yung ano, yung mga shells. Wala masyadong laman yung ano, yung hunasan. Hunasan yung tawag sa amin. Wala masyado siyang laman. Kasi yung ano kasi, yung hunasan is parang seasonal din. May time na ang daming mga laman. So, iyan, may nakita akong sea cucumber. Cucumber ba tawag? Tawag niyan? Yun ay pwede din makain. Kaso, hindi na ako nangunguha ng mga ganyan kasi ako lang naman din ang kumakain. Ang ano kasi, pag tayo lang mag-isa na kakain, eh parang nawang gana. Kasi dati, nung bata pa kami, yung mother ko, talaga every pag may ano, kasi bundok yung bahay namin. Pag nakikita namin na low tide, talagang bababa kami para manguha ng mga ganun. Yung mga shells, mga sea cucumber, mga seaweed. Kasi bundok nga yung aming bahay. Tapos hirap kami sa ulam. Dati, alam mo na, ano tayo, mahirap tayo. Ay, kung ano yung pwede naming makain pang ulam ay talagang ginagawa namin. Kaya, Tuwing low tide, bumababa kami dito sa along the road sa may highway na malapit yung may dagat, ay nangunguha talaga kami ng mga ganyan, yung mga seaweed. Tapos yung seaweeds nilalagyan namin ng sardinas. Talagang gumagawa kami ng paraan para may pang-ulam yun. Kasi hirap nga kami hirap, talagang hirap. Oo. Pero salamat naman at ngayon ay unti-unti na nating na-recover. <laughs> Parang na ano na, di na masyado. Hirap pa rin pero at least naman hindi na masyado. Hindi kagaya nung bata pa kami na grabe naman yung aming naranasan. So, yun. Ito lang talaga ang ano, ang nagigiliwan ko, ano ba, yung na parang nagustuhan ko pagka mag low tide kasi parang nawawala yung stress kasi na ano ako, na i-enjoy ako sa ganitong gawain. Parang pang-alis stress ko yung ganito na pag nakakita ako ng mga malalaking shells, yung parang may nakita kong kakaiba sa dagat, parang ganun, parang na-amaze ako. So, kaya every low tide, talagang nandyan ako sa dagat, talagang nandito ako sa ano, sa Honasan. Parang wala lang, parang ginawa kong libangan yun. Kasi pag nasa bahay naman ako, eh wala naman akong ginagawa. So dito, pag nandito ako sa ano, sa Honasan, nai-enjoy ko yung sarili ko. Kahit ako lang mag-isa dito, hindi ako natatakot. Kasi talagang simula nung bata pa kami, ganito na talaga yung ano, yung gawain namin. Kaya sanay na sanay na po ako na manginhas. So kaya yung mga tao dito sa amin ay talagang pansin na nila pag may low tide, talagang kita nila, sasabihin nila, "Manginhas ka?" Ganun. Tinatanong na nila ako kasi sanay na sila na lagi akong nagpunta sa Honasan tuwing low tide. Kaya yun, kasi ano kasi, tawag niyan, na nakakaalis talaga yun ng ano, ng stress para sa akin kasi eh, yun, <laughs> ewan ba? Basta. Dito kasi ngayon, super ang laki po ng ano ngayon, ang Honasan. Tapos kaso wala masyadong laman, kakunti lang. Yung mga nakuha ko kadalasan ay ano lang, yung mga crab, pero hindi pa siya masyadong mga malalaki. So, yung mga maliliit hindi ko na kinukuha kasi sayang lang din at saka baka lalaki pa yon, di ba? So, next time mayroon pa akong mabalikan. So, yung mga medyo malaki-laki na, yun yung ano, kinukuha ko lang. Tapos yung mga shells na ano, yung tawag niyan ay saang yun. Kukunti lang din naman yung mga ano, yung mga shells kasi sa dami ba naman minsan madami yung nagpunta dito. Dati nung bata pa kami, talagang ano lang, kami lang dalawa yung mama ko yung talagang laging nandito. Tapos kinukuha namin yung kalaykay, yung tawag nun. Ngayon hindi nga ako marunong manguha nun kasi yung mama lang ang master, ang mama ko lang yung master niya na magaling sa ano, sa ganyan. Ako ay ano, sunod-sunod lang kasi dati. Kaya ang sarap ano, ang sarap balikan yung mga ginagawa namin noon na nung ano, bata pa ako. Kasi ito, ayan, mayroon akong nakita. Ito yung tinatawag na sea cucumber pa rin yan. Masarap din yan. Kaso iba to pagka mano siya sa tubig, para siyang ang tawag niyan? Lumapaypay, ano tawag niyan? Dapat pala yung ganyan ay ano, ginagawa nila dati pag ano, yung mama ko pag kinukuha niya sa tubig, hinihipan, tinatawag nila yung balat hanginan, yung parang hinihipan nila ano ng hangin, tapos titigas siya. Pag kinuha mo yan sa dagat na hindi mo siya nahihipan, lalambot siya. So ganun yun. Ang dami talagang kakaiba sa dagat. Mayroon pala talaga, mayroon pa akong hindi alam na mayroon sa dagat. Ang daming mga creatures, <laughs> creatures. So yun. Super nai-enjoy talaga ako kapag dito ako sa dagat namamasyal. Tapos naman pagka high tide ay mamimingwit. Tapos masaya ako pagmasdan yung mga sea turtle, yung ganon, yung mga, 'di ba, may whale shark dito sa amin. Tapos kapag na masyadong malinaw yung tubig, yung dagat, minsan yung whale shark ay naglabasan. So ito, mayroon na naman akong nakita. Pag ano siya, pag hinawakan mo siya, bigla siyang mawawala. So amazing talaga. Ang daming kakaiba, ang daming na nakakatuwa tingnan dito. So kaya yun, nai-enjoy ako na magpasyal-pasyal dito sa aming ano, dagat. Tapos yung mga mayroon pang maraming mga sea corals, tapos ang gaganda. So napakaganda talaga ang dagat. Kaya nga dapat nating alagaan yung ating dagat. Huwag tayong magtapon ng basta-basta ng mga basura kasi kawawa naman. So super ganda talaga ng ating karagatan kapag ating inaalagaan. Kaya yun, minsan ano ako na nalulungkot ako kasi may makikita ako mga basura, tapos yun ano, nakakasad kasi ang ganda ng ating karagatan, ang daming mga magagandang mga tanawin, but so sad dahil yung mga basura tinatapon lang kung saan-saan, tapos ang ending sa dagat ang punta. So kaya dapat natin yan anuhin. Tayo sa ating sarili ay nako, ano ba, hindi ko na masabi. <laughs> Kaya yun na. So siguro nai-enjoy ko talaga ang hapon na ito. So bukas ulit, may part 2 pa tayo kasi gagawa pa tayo ng ibang video bukas. Tingnan natin, baka marami-rami na yung ating makukuha bukas. So since gabi na, na ano na, naaamoy ko na yung mga ano, yung mga pagkain dito sa resort. May resort kasi dito sa gilid. Naaamoy ko na yung sarap ng ulam nila. So, ayan, tapos may biglang ano, nakita ko maraming isda. Super ang dami nila. Kaso ang liliit pa nila. Sana lumaki pa yan. So, ayan, hanggang dito na lang yung ating video. So, abangan ang ating part 2 nito kasi bukas ay babalikan natin yung ating, kasi low tide pa rin. So, hanggang dito na lang.
Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye-bye! I love you all!
Sila kita. Kasi turtle.